Ang paghahanda sa pagkuha ng Kahon ng Kasunduan. Ika-15 Kabanata. Nagpatayo si David ng mga gusali sa kanyang lungsod para sa sarili niya. Nagpagawa rin siya ng tolda para sa kahon ng Diyos, at inilagay niya ito ng maayos sa lugar na kanyang inihanda para rito. Pagkatapos, sinabi ni David, “Walang ibang tagabuhat ng kahon ng Diyos maliban sa mga Levita, dahil sila ang pinili ng Panginoon na magbuhat ng kahon ng Panginoon at maglingkod sa presensya niya magpakailanman." Tinipon ni David ang lahat ng mga Israelita sa Jerusalem na magdadala ng kahon ng Panginoon sa lugar na inihanda niya para rito. Ipinatawag din niya ang mga pari at mga Levita, na ang mga bilang ay ito: mula sa mga angkan ni Kohat, 120, at pinamumunuan sila ni Uriel. Mula sa mga angkan ni Merari, 220, at pinamumunuan sila ni Asaya. Mula sa mga angkan ni Gershon, 130, at pinamumunuan sila ni Joel. Mula sa angkan ni Elizafan, 200, at pinamumunuan sila ni Shemaya. Mula sa mga angkan ni Hebron, 80, at pinamumunuan sila ni Eliel. Mula sa mga angkan ni Uziel, 112, at pinamumunuan sila ni Aminadab. Pagkatapos, ipinatawag ni David ang mga paring sina Zadok at Abiatar, at ang mga Levitang sina Uriel, Asaya, Joel, Shemaya, Eliel, at Aminadab. Sinabi niya sa kanila, “Kayo ang mga pinuno ng mga pamilyang Levita. Linisin niyo ang inyong mga sarili, at ganoon din ang mga kapwa niyo Levita, para madala ninyo ang kahon ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, sa lugar na inihanda ko para rito. Dahil noong una, hindi kayo ang nagdala ng kahon ng kasunduan. Pinarusahan tayo ng Panginoon na ating Diyos, dahil hindi tayo nagtanong sa Kanya kung paano ito dadalhin sa tamang paraan. Kaya nilinis ng mga pari at mga Levita ang kanilang sarili para madala nila ang kahon ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Pinagtulungang pasanin ng mga Levita ang kahon ng Diyos sa pamamagitan ng tukod, ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Inutusan ni David ang mga pinuno ng mga Levita na pumili ng mga awit mula sa kapwa nila Levita sa pag-awit ng masasayang awitin na tinugtugan ng mga lira, alpa at pompyang. Kaya pinili ng mga Levita si Heman na anak ni Joel, si Asaph na anak ni Berekia, at si Ethan na anak ni Kusaya na mula sa angkan ni Merari.
Ang piniling tutulong sa kanila ay ang mga kamag-anak nilang sina Zacarias, Jaaziel, Shemiramot, Jehiel, Uni, Eliab, Benaya, Maaseya, Matitaya, Elifelehu, Mikneya, at ang mga gwardya ng pintuan ng tolda na sina Obed-Edom at Jeiel. Ang pinagkatiwalaang tumugtog ng mga tansong pompyang ay sina Heman, Asaph at Etan. Ang pinagkatiwalaang tumugtog ng mga lira sa mataas na tono ay sina Zacarias, Aziel, Shemiramot, Jehiel, Uni, Eliab, Maaseya, at Benaya. Ang pinagkatiwalaang tumugtog ng mga alpa sa mababang tono ay sina Matitaya, Elifelehu, Mikneya, Obed-Edom, Jeiel, at Azazaya. Ang pinagkatiwalaang manguna sa pag-awit ay ang pinuno ng mga Levita na si Kenanaya, dahil mahusay siyang umawit. Ang pinagkatiwalaang magbantay ng kahon ng kasunduan ay sina Berekia at Elkana. Ang pinagkatiwalaang magpatunog ng trumpeta sa harapan ng kahon ng Diyos ay ang mga pari na sina Shebanaya, Joshaphat, Netanel, Amasai, Zacarias, Benaya, at Eliezer. Sina Obed-Edom at Jehia ay mga tagapagbantay din sa kahon ng kasunduan. Dinala ang kahon ng kasunduan sa Jerusalem. Kaya masayang pumunta si David, ang mga tagapamahala ng Israel, at ang mga pinuno ng libo-libong sundalo sa bahay ni Obed-Edom para kunin ang kahon ng kasunduan ng Panginoon. At dahil tinulungan ng Diyos ang mga Levita nang dalhin nila ang kahon ng kasunduan ng Panginoon, naghandog sila ng 7 batang toro at 7 tupa. Nagsuot si David ng damit na gawa sa telang linen, pati ang lahat ng Levitang bumubuhat ng kahon ng kasunduan, ang mga mang-aawit, at si Kenanaya na siyang pinagkatiwalaang manguna sa pag-awit. Nagsuot din si David ng espesyal na damit na gawa sa telang linen. At dinala ng lahat ng mga Israelita ang kahon ng kasunduan ng Panginoon ng may kagalakan. Pinatunog nila ang mga tambuli, trumpeta at pompyang, at pinatugtog ang mga lira at mga alpa. Nang papasok na ang kahon ng kasunduan ng Panginoon sa lungsod ni David, dumungaw sa bintana si Mical na anak ni Saul. At nang makita niya si Haring David na sumasayaw sa tuwa, kinamuhian niya siya.